Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa
Hello mga kalingap, nandito tayo sa Paracale ngayon. Ayan, at meron tayong bibisitahin na isang bata, ano, isang pamilya <clears throat> kung saan nangangailangan ng tulong. Kasama natin si Kalingap Dennis Corod. At uh, ayan, pupunta natin para dala natin ng ayuda ang bigas muna. At tingnan natin ang kalagayan kung sila ay uh, uh, nangangailangan talaga ng tulong ay uh, magpapatulong tayo kay Kuya Val o kay Kalingap Rab para sila ay mabigyan ng maayos na kalagayan. Okay, tara mga Kalingap, let's go, let's go! Dito tayo mga Kalingap. Puntahan natin. Kaya dala tayong bigas. Oh. <laughs> Saan bahay? Itong bahay. Ayan. <clears throat> Mga Kalingap, itong bahay na ating uh, aalamin. Yan. Ilapag muna natin dito ang aming dala at mabigat. Tapo. Tapo. Looban pala ito mga Kalingap. Wala po yung tao dito, kuya?
Meron yata po.
Ay, meron?
Nasa likod pa lang gusto kayo ate, ano?
Pag nabagyo, naabot dito ng tubig. Ay, hala. Ah, ito palang bahay. Ito. Itong bahay. Ayan. Ito po ang bahay ninyo, ate. Okay lang po na ibibidyo ko. Ha, payag ka po.
Sige na.
Oo.
Yan po ang bahay namin ay inay.
Ayan. Ayan. Inaabot pala kayo ng ano dito, ng baha, ng tubig.
Po ng tubig.
Eh, may tubig na nga dyan, oh.
Itaib po hanggang Ay po lang naman, dyan, dyan lang po.
Oo. Ikaw nanay ni ano, Jenilyn ano?
Re, Regelin po.
Uh, Regeline, si Regeline. Kumusta naman si Regeline?
Ay, nagpunta nga po dun sa kapatid kahapon, mangungulipaw daw at ay hindi po nakakuan.
Ah, uh, ay, sige, oo. Ay, yung ano, ah, uh, tatay niya, na, anong, nakakulong?
Nakakulong po.
Bakit? Anong, anong kaso?
Ay, frame up po baga.
Frame up na paano? Ah, okay.
Ay, yung pong asawa ko ay nagtitinda po ng isda, nagtitinda po ng isda. Nung nagkaibigan po siyang nagtitinda ng ay, yun po.
Ah, oo. Nasangkot siya. Hmm. Ay, sana naman ay magbigyan ng hustisya, ano?
Ay, tatlong taon na po yun doon.
Ay, talaga.
Yun po.
Hmm. Ayan, oh. Ito po yung kalagayan niyo. Ano po ang trabaho mo?
Wala po.
Paano kayo nabubuhay nito at o parang mga basura ito nandito?
Ay, basura nga po ay, siya nga po yan. Hindi ko na nga po maasikaso at ako ay na.
Ay, bakit may mga basura?
Ay, siya po yan, mga nagalis, mga winalis ko po yan dyan, oh, yung mga ano.
Kinakalakal? Hindi naman. O nadadala yata ito ng tubig pag nabaha.
Bawal nga po dyan magtapon ng basura, kaya nga po inilalagay ko sa sako at ano.
Mm-hmm.
Ay siya naman po yung mga labahan ko, hanggang ngayon hindi ko nalalaban at basa po yan ng bagyo.
Mm. Matagal na yung bagyo ah.
Inuutay-utay ko nga ni po.
Bagyo pa rin.
Ay, yung, nung, nung nakaraan na ano, no. Sandali, kukunin ko yung bigas pala, naiwan ko.
Inuutay-utay ko nga ni po yung labahan.
Sandali lang ate.
Oo. Yung baga.
Bigyan natin ako. Uy. Ayan oh, puro mga basura yan oh.
Ay wala po, hindi pa nga po nadating.
Ate, pasensya na oh.
Nangunguli.
Ay,
Nangunguli po lang yan ay si ano, nanay.
Mm-mm, para ano, bigas. Kahit pa paano ay <clears throat> makadugtong po, ano.
sige po.
Oo, para ano. Kasi wala naman palang trabaho si nanay. Anong pangalan mo, nanay?
Emily po.
Ay, Ate Emily pala ito. Ano apelyido mo?
Dasco po.
Emily Dasco. Ilan ang anak mo?
Sampu po.
Kakaunti naman palang anak ay sasampo.
Ay malalaki na po.
Ay di ilan ang edad mo ngayon?
fifty-two po.
fifty-two, bata pa.
Tanda pa ako.
Matanda ka pa. Eh kasi ito, pag ito'y binagyo talaga, magigiba ito. Oh. Yan, tubig na dyan, oh.
Siya nga po yan. Ang gawa pa nga po yan ng bagyo. Di ko nga po.
Oo, nabutas. Malakas ang hangin dito kapag bagyo, ano?
Tinapaltapalan ko lang. Ano po. Tinapaltapalan ko lang po at ano, na pag naulan po ay kwan kami dito ng ulan.
Ayan, oh. Nakakalingap, oh. Dagat talaga yan, oh.
Ay yung plywood nga po namin, butas-butas na rin.
Ay, tubig na nga pala dito. Eh di pag tumaas ang tubig nga pala, ay aabutin kayo, ano?
Lalo pag bagyo.
Ay, paano itong, itong ko na ito, itong loteng ito? Kanino ito? Sa inyo ito?
Amin po.
Sa inyo ito?
Pinamana po yun nung panununuan po nung asawa.
Itong mula dyan hanggang doon.
Mm po.
Ah, sa inyo naman pala ito. Pwede naman itong ipaayos, oh. Giba-giba. Kaya lang talaga ano ay, pag malakas ang malakas ang bagyo, babayuhin talaga ito ng bagyo. No? Grabe pala. Grabe pala ang kalagayan ni Regeline.
Antay lang po ako ng panang panahon ng ano, ng init.
Yan. Hmm. Mga kalinga po. Itong kalagayan po. Yan. Sana matulungan ni Kuya Val ito.
Ay, oo nga pala. Kailangan si ano si Meron siyang ano, may uniform dyan si ano, di ba?
Uniform ng grade eleven ay isang libo, isang tindig.
Yan.
Oo, ay dito libre.
Opo. Oo. Kaya nililibre naman po namin, binibigyan po namin siya ng libreng ano, uh, uniform si Regeline.
Kaya nga,
Grade eleven siya ano.
opo.
O di sana ay makagraduate siya ng hanggang grade twelve para makapag-college.
Opo.
At baka matulungan pa namin ang kanyang pag-college.
Mm.
Sana matulungan na natin.
Sana nga po.
Bunso na, mag na baga siya? Hindi naman.
Hindi po.
Meron pang bunso sa kanya.
Mm, pang ano po siya, pang pito.
Pang pito. Ay, ibig sabihin, meron pang tatlo.
Mm.
Nag-aaral.
Mm. Lahat po nag-i-eskwela sila.
Elementary, high school yung iba, no?
Yung pong ano ko ay yung sumunod po kay Regeline ay grade nine.
Grade nine na. Ay, mga grade ten na naman. Ay di, mga grade eleven na naman yun. Magkasunod naman pala. Mag-graduate si Regeline ay ano. Oh, basta i-provide na po namin ang uniform niya. At pwede naman siguro ano, o I D.
I D.
At saka ano, uh, modular na lang siya ano.
Regular.
Oh, kasi yung pamasahe baga.
Mm po, walang, kaya nga po nagsabi ko modular
Okay.
Oo.
na lang at walang pang araw-araw na ano, pamasahe.
Mm. Oo. Tutulungan na lang po namin kung sakasakaling ano, ang pangailangan. Uh, payag ka naman po na puntahan namin dito paminsan-minsan.
Opo.
Magdadala ng ayuda, baka ayaw mo naman ng ayuda. <laughs>
Ako nga ni po ay hindi man lang sa sabi ko baga pong eskwela, hindi baga po ako nakasali dyan sa bigay ng three thousand.
Oo. Sa mga bigay, oo, lagi na.
Pero si Regeline, normal naman.
No?
Opo.
Oo. Ano sinasabi ni Alo doon na ano daw, pilay? Sino yung pilay?
Yung pong anak kong sinundan.
May anak kang pilay?
Opo.
Sinundan, may kapansanan.
Ay, sinundan? May kapansanan?
Siya.
Ano po yun?
Nasaan yun?
Mag-eskwela po, grade nine.
Ah, nakakapaglakad, nakakalakad naman.
Opo, pilay po siya. Man, pag ano po ay minsan po ay nalupog na lang, yung baga pong,
Oo.
Ano yung napolyo?
Pulyo.
opo.
Ah, polio, oo. Polio virus.
Oo nga.
Minsan ay nadadapa na lang.
Oo. Maliit ang isang ano. Ay, makaka-graduate naman yan.
Yun po, nag-aaral naman po.
Tiyaga lang. Nasaan si Regeline?
Nandun nga po sa kapatid.
Kapatid.
Diyan po sa Nico, nandyan lang po sa Nico.
Hmm.
Nasa Nico. Minsan, nasa Palanas yun.
Ah.
Yun po. Nag
Kikita kami doon.
Oo.
nag-aalaga nga po doon sa nanay.
Ayan oh. Sana nga matulungan natin maayos man lang dito, malinisan. Oh.
Hmm.
Kaya lang, sana man itatapon yung mga basurang yan, ate. Wala naman tap tapunan.
Wala nga po. Sinasako na lang nga.
Sasako na lang yan.
Hmm.
Walang nadaan na truck.
Sa labasan, dadalhin sa labasan ang mga ano, nabubulok sa di nabubulok.
Doon po sa dulo.
Ah, nagtatanggap pa ng labada?
Hindi.
Hindi naman. Ay, ba't ang daming labahan?
Ay, siya nga ni po, inutay-utay ko nga ni po yan labahan.
Ano na yan?
At wala nga pong washing, wala nang ano.
Ano, magbagyo pa, no?
Hmm po. Ay, minsan po ay yung mga anak ko ay mga puti naman ang ano, di, nilalabhan naman nila yung kuwan.
Sa inyo palang lupa ito, ay, oh. No? Pakiusap natin kay Kuya Bal. Kailan mo si Kuya Bal?
Opo.
Oh. Pakiusap natin kay Kuya Bal na kayo matulungan.
Hindi po
Saka si Kalingap Rab, kilala mo rin?
eh,
Pinapanood mo yan. Panoorin mo si Kalingap Rab, saka si Kuya Bal, Sansong Tubang.
wala naman nga po kaming T V.
Ah, wala. Ay, ano, sa cellphone na lang.
Wala rin po kaming cellphone, hindi naman ako nag...
Oo. Wala ding cellphone. Na, pero si Kuya Bal, kilala mo.
Opo, na ano-ano ko na po yan,
Oo.
Tulugan.
narinig-rinig ko na po. Mm-hmm.
Oo.
At mayroon po yung taga rito sa pala na, dito po sa ano.
Meron, meron kami pinupuntahan dyan.
May tinulungan nga po yan dyan, o yung kay Ditsi.
Oo. Oo. At saka nag-ano kami dyan, nagpi-feeding kami dyan sa ano, sa auditorium, sa basketballan, sa basketball court.
Si Ditsi po. Oh.
Nag-ano kami dyan, nagpi-feeding. Kasama namin si Kuya Bal. At namimigay siya ng ano, mga ayuda, bigas.
Mm.
Oo. Kaya po ano, ah, uh, yung punta kami dito para makita at maipakita namin kay Kuya Bal. Baka sakaling uh, ano, yun, pumasok po sa criteria ni Kuya Bal. Oh. Butas-butas na yung Kuya Bal. Oh. At matulungan kayo na maayos man lang. Kahit uh, konting ayos lang ng bahay, ano, at ayuda kay Regeline sa kanyang pag-aaral. Sa bagay kami naman ay ano, tinutulungan na namin ang kanyang pag-aaral. Libre tuition, sagot na po namin ang tuition, saka uniform, I D. Yan. Yan po yung ano ni Regeline. Wala nga lang si Regeline ngayon ay sana ay ano.
Nasa Nico daw.
Hmm.
Oo.
Kahapon lang nga po nag-alis.
Oo.
Di naman po alam na madating kayo.
So ilan ang nakatira dito na kasama mo na anak mo?
Ang dami po, apat. Tapos po may tatlo akong apo.
At na maliliit.
Bakit may apo?
Eh dito po nag-aaral. At yung pong tagadagang po sila.
Yung anak mo ay
Tagadagang po, nakaasawa ng tagadagang.
oh, ay dinala dito yung anak.
Yun po, at nag-aaral ay sa Batobalani.
Lola eh, Lola.
Eh bakit doon walang pag, walang eskwelahan doon?
Sa Batobalani nga po nag-aaral.
Ah, eh bakit hindi sila magpaaral at ikaw sa iyo na?
Ay siguro po ay ano,
Dagdag pa yan ano, dagdag pa yung bigat sa iyo.
kaya nga ni po ay
Ay yung asawa anong trabaho?
nagko-construction po sa ano,
Construction. Yung anak mo anong trabaho?
labandera po.
Hmm, ilan ang anak?
Tatlo lang po.
Iniwan dito yung tatlong anak. Di sila walang anak.
Wala po.
Anong gagawin nila? Gumawa pa ng anak. <laughs> Bakit sila nagpapalibre ng pag-alaga?
Ay minsan naman po ay nagpapadala din dito.
Papadala naman. Eh siyempre may hirapan ka na, fifty-two years old ka na, mamaya magkasakit ka niyan, di lalong nawala ng ano.
At ano, ay meron nga ni po akong ano, high blood.
O, oh, ina-high blood ka na pati.
High blood niya.
O, huwag ka na magprakakain ng nakaka-high blood. O,
Ay may maintenance naman po.
may maintenance ka na. O, biruin mo yun, may gastos pa sa maintenance. Kami nga ay wala kami maintenance, mas matanda kami sa iyo.
Sa high blood. Kami, fifty-six na kami.
Hmm, ako, sixty-six.
Ay ang dugo ko lang naman po ay one seventy, one ten.
Ay mataas, one seventy.
Ang ano niya, mataas ang ano mo.
Ang ano niya, blood pressure, high blood ka talaga.
Dapat bababain mo yan.
Oo.
Kaya nga po, minsan ako yung nagkakain ng pampababa, yung baga pong upo, mga gulay.
Hmm. Oo nga.
Makitubig.
Oo, gulay. Saka tubig. Madami man tubig. Binibisita mo yung asawa mo?
Yun po.
Sa kulong. Saan nakakulong?
Diyan po sa Masalong.
Ah, dito lang pala nakakulong.
Mm.
Saan Masalong?
Ano?
Diyan po sa B G M P Masalong.
Hmm.
Dito, Masalong yan.
Sa da, ano po, sa Labo.
Labo.
Ah, sa labo, sa labo.
Labo doon, baga sa Masalong.
Parang sa, ano, uh, jail ng labo.
Yung po bagang up and down doon.
Oo.
Oo.
Ah, doon nakakulong.
Ay di nga po ako nakadalaw ng linggo. At walang pera.
Ilang taon ang ano, system niya?
Ewan ko po.
Walang tiyak.
Wala yung, wala, walang kwan yun. Walang bail.
Walang ano yun eh.
Yun po.
Pero ilang taon na wala siya?
Walang piyansa yun.
Tatlo na po.
Tatlo na.
Tatlong taon.
Tatlong taon na nakakulong.
Walang ano nga.
Nung pandemic pa, ano?
Yun po.
Bago mag-pandemic nakulong.
Kasi ang ano eh, walang piyansa eh.
Oo. Ah, kwan yun. Yung natukhang yun, uh, ni kay Duterte yun.
Tokhang, panahon ng tokhang siguro ano.
Mm.
Kahigpitan noon.
Ay, kita.
Mahirap makalabas po kapag ganyang kaso. Uh, at karamihan ng ano dyan, eh, medyo matagal-tagal na ano. Kaya kawawa naman kayo. Pero nung nandito siya, ay ayos naman at may trabaho siya, ano.
Po, nagtitinda po siya ng isda. Minsan nagkakabod po. Madami pong alam na trabaho.
Mm. Yun lang, nasangkot nga at may tindahan ay siyempre. Hindi niya alam magiging ano nun.
Kaya nakakulong. Eh sige ate, anong pangalan mo na nga?
Emily po.
Ate Emily, yan mga kalingap, si Ate Emily. Uh, pinapakilala namin kay Kuya Val Santos Matubang. Sana po ay matulungan ano, dito sa kanilang kalagayan. Ang bahay nila ay butas-butas dito sa kanilang kalagayan. Ang bahay nila ay butas-butas ang ano, bubong. Ayan. At kung umuulan ay siyempre, umuulan din dito sa loob. Ito po ang kalagayan nila. Ayan. Okay. So maraming salamat, ano, Ate Emily, ha.
Sige po.
Tuloy na rin kami. Pagbalik na lang namin, baka nandito si Regeline.
Opo.
Sana maiayos yung mga basura na yan, no? Grabe.
Kailan po kayo mabalik uli at para po hindi ko ma...
Ay, ito po si, ano, si Kalingap Dennis Kurud po.
Kailan, kailan po ulit kayo mabalik?
Magsasabi sa iyo. Hmm. Ay, mga Kalingap, ang bahay ni Ate Emily, saka yung estudyanteng uh, si Regeline na atin pong uh, binigyan ng scholarship na libreng tuition, libreng uniform, at libreng school supplies. Grade eleven po siya, mga Kalingap. At tinulungan po uh, ni Professor Dudes ang estudyante, subalit ang kanyang mga magulang ay si uh, Ate Emily, naninikluhod na baka matulungan po na maiayos ng kaunti ang kanilang tahanan sapagkat nagiba ng bagyo. At nakulong pa ang kanyang asawa, si Ate Emily, ay heto at nagdadalamhati yan, sa kanyang solo na pag-aaruga ng kanyang uh, apat na anak at tatlong apo. Bali pito ang kanyang pinapakain dito sa kanyang bahay. Okay, mga kalingap, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At siyempre, uh, kayo na po ang aming pag-asa na makakatulong. Ano po, tulungan natin si Ate Emily. Okay po. Once again, si Professor Dodz Peteza po ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po matulungan natin si Ate Emily sa kanyang pinagdadaanan. Thank you very much and God bless you all. I love you.
Hindi ko na nga napasok ito. Lagi sarado na eh. Dito ko na nakakausap si Jeline.
Sinaraduan ko na po at na... Crack na.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza, ang aalalay para sa inyo.